Kumusta at maligayang pagdating sa Med for Care. Ako si Doctor Care at ang paksa natin ngayon ay Vertigo. Alamin natin kung ano ito, kung ano ang mga sanhi, ang mga sintomas at paggamot. Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa vertigo, kailangan natin maging maingat. Sa katunayan, sa kolokyal na jargon, ang terminong ito ay kadalasang ginagamit upang sumangguni sa mga sintomas at kondisyon na kahawig ng mga ito, ngunit hindi kabilang sa medikal na kahulugan ng termino. Sa medisina, ang vertigo ay nangangahulugang ang pakiramdam ng pag-ikot o pag-screwing dahil sa isang dysfunction ng vestibular apparatus. Sa makatuwid, ang totoong vertigo ay may umiikot na karakter na maaaring maging layunin o subjective. Sa unang kaso, ang apektadong tao ay nag-uulat na nakita niya ang silid na umiikot sa isang naibigay na direksyon, habang sa pangalawang kaso ay parang ang silid ay umiikot sa sarili nito. Ang mga kondisyon na walang rotational character ay talagang pseudo-vertigo at hindi nauugnay sa mga karamdaman ng vestibular apparatus. Kabilang sa karamihan na karaniwang nakikita natin, pakiramdam ng kawalang tatag, nangihina, pagkahimatay, malabong paningin, kaguluhan ng ocular motility, phenomena of absence. Ang vertigo ay maaring may dalawang uri, peripheral o central. Ang una ay karaniwang responsibilidad ng doktor ng E N T. Ang pangalawa ay responsibilidad ng neurologist. Ang peripheral vertigo ay nagpapakita ng isang mahalagang rotatory symptomatology na sinamahan ng karamdaman, labis na pagpapawis, pagduduwal, mga yugto ng pagsusuka, ang pangailangan na makahanap ng isang sapat na postura upang hindi makaramdam ng pagkahilo. Ang ganitong uri ng vertigo ay may kinalaman sa receptor o sa vestibular system o sa vestibular nerve. Ang central vertigo ay kadalasang nauugnay sa isang neurological na sakit. Sa antas ng sintomas, lumilitaw na mas banayad ito kaysa sa peripheral, ngunit maaari itong maging sanhi ng mas mahalagang pathologies tulad ng tumor, vascular, inflammatory, at multiple sclerosis pathologies. Sa pangkalahatan, ang vertigo na ito ay nauugnay sa mga sugat ng connection system ng vestibule o ng vestibular nuclei sa iba pang mga istruktura ng central nervous system. Gayunpaman, ang acute cerebellar syndrome ay isang exception sa subdivision na ito dahil sa pagkakaroon ng cerebellar lesion, mga sintomas na tipikal na mangyari sa peripheral vertigo. Ang pinakakaraniwang pagpapakita ng vertigo ay patuloy na kusang pagkahilo, paulit-ulit na pag-atake, at positional vertigo. Sa kaso ng patuloy na kusang pagkahilo, ang pinakamadalas na sanhi ay otomastoiditis, neuritis o vestibular neuronitis, trauma sa labyrinth, infarction ng lateral bulb, at cerebellar infarction. Sa kaso ng paulit-ulit na pag-atake ng vertigo, ang pinakamadalas na sanhi ay kinabibilangan ng Meniere syndrome, Cogan syndrome, perilymphatic fistula, pag-atake ng migraine, temporal lobe epilepsy. Ang positional vertigo ay nahati naman sa benign paroxysmal positional vertigo dahil sa kaibahan ng ating pangunawa sa katawan sa space at sa tunay nitong posisyon, at central positional vertigo na sa pangkalahatan dahil sa mga depekto o lesion ng central nervous system na pumipigil sa tamang daloy ng impormasyon. Sa partikular, ang ganitong uri ng vertigo ay nangyayari sa spinocerebellar atrophies, sa multiple sclerosis, sa Arnold-Chiari type one malformations, sa mga tumor ng stem ng utak at sa cerebellum. Pagkatapos ng maingat na medikal na kasaysayan, ang doktor ay madalas na gumagamit ng ilang mga pagsusuri upang matukoy ang pinagmulan ng sakit. Kabilang sa mga ito, mga pagsusuri sa audiological, mga pagsusuri para sa pagkakilala ng nystagmus tulad ng involuntary eye movement, at isang postographic examination ay madalas na ginagawa upang tasahin ang balanse ng pasyente. Karaniwang sinusuportahan din ang diagnosis ng mga pagsusuri sa imaging tulad ng mga pag-scan ng C T at M R I. Ang inirerekomendang therapy sa kaso ng pagkahilo ay kinabibilangan ng antibiotics sa kaso ng bacterial na pinagmula ng problema, vestibular rehabilitation na may mga ehersisyo na tumutulong sa utak na umangkop sa pagkahilo, antiemetics o antihistamine sa kaso ng napakalakas at nakakainis sa mga sintomas. Sa karamihan ng mga kaso, gayunpaman, mayroong kusang gumagaling sa loob ng ilang linggo o buwan. Nasa dulo na kami ngayon ng video. Umaasa kaming nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med four Care.